Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang turnover ng pabahay program ng gobyerno sa Bacoor, Cavite. Para sa update, magbabalita live mula sa Cavite, si Mobile Journal Julie Baiza. Julie, gaano karami at paano pinili itong mga beneficiary dito sa housing project?
Cheryl, siyam na five-story buildings nga dito sa Syudad Kaunlaran sa Barangay Molino dos, Bacoor, Cavite ang itinurn over ngayong umaga. Kung makikita nyo, iyan yung nandito sa aking mga likuran, ano, katumbas yan ng limang daan at apatnapung housing units. Anim sa siyam na building na ito ay ibibigay sa higit tatlong daan at anim na pung pamilyang naapektuhan ng cleanup drive at rehabilitation sa Manila Bay Area, kaya kinailangan silang ma-relocate.
Julie, isa sa mga laging concern pag uh, pabahay, yung lokasyon. Kung minsan kasi, di ba, sa masyadong malalayo o liblib nilalagay. Hindi na ba ganyan yung housing na inilunsad ni P B B M dyan sa Cavite?
Itong specific housing project na ito, yung Syudad uh, Kaunlaran nga, ay malapit lang sa highway. Kung nagtatrabaho ka o papasok sa eskwela, lalakad ka lang palabas ng around three to five minutes para makapunta doon sa Molino Road kung saan nga meron ng sakayan ng mga public transportation gaya ng tricycle at jeep, Cheryl.
Okay, this particular housing project, as in ibinibigay sa kanila ng buo, walang babayaran, walang monthly, yung mga titira dyan?
Itong housing project ng uh, pamahalaan, meron binabayaran na minimal fee or uh, depende. So uh, ilang taon yung uh, kukunin ninyong, kumbaga, um, ilang taon yung kukunin nyo kung kailan nyo babayaran, kung ilang taon yung babayaran yung uh, isang housing unit. Maliliit lang yung unit na ito, hindi katulad doon sa ibang housing unit. For example, in uh, Naic Cavite o kaya yung sa Bulacan na medyo mas mataas, umaabot sa two thousand yung uh, kada unit. Pero kapag ka ganitong mas maliit lang, mas uh, mababa rin yung uh, babayaran ng mga residente.
Hmm, gaano kalaki? Na, nagkaroon na ba kayo ng pagkakataon na maikot yung loob ng isang unit?
Yung model unit lang yung uh, naikot natin kanina, around forty-seven square meters. So, bali walang division. Pagpasok mo, meron uh, agad kwarto o yung kama na doon, katabi yung kusina. At uh, meron din namang banyo, Cheryl. Pero ang maganda dito kasi maglalagay din sila ng parking area or uh, spaces para sa mga gustong maglagay ng bangketa o kaya ay uh, tindahan kasi malawak itong area o, o yung lugar nitong uh, Syudad Kaunlaran.
Hmm. So it's like a studio unit, tapos bahala na, bare talaga, tapos bahala na yung uh, titira kung paano nila ito aayusin na mukhang if you say, if you're saying around forty-seven square meters, siguro isang maliit na pamilya na may dalawa, tatlong anak, kakasya pa kung maliliit.
Yes.
Medyo siksikan na siguro sa dalawang anak, pero oo, kakayanin naman siguro. Isang maliit na kama. Kanina kasi yung uh, uh, sample unit, uh, single bed lang yung nakalagay doon sa kanilang ano, sa kanilang sample unit, at saka isang maliit na maliit na kitchen at saka ayun nga, merong isang maliit din na banyo. Pero kung merong budget naman, pwede siyang ayusin. Bare nga yung unit, pero pwedeng lagyan ng division kung gusto nga gawing uh, one bedroom kumbaga.
Mm-hmm. Nasaan ka? Malayo ka ba doon sa model unit? Makakagalaw ka ba? Maiikot mo ba kami? Or medyo challenge ang uh, signal dyan? Baka bigla ka kasi mawala.
Hindi model unit yung nasa likuran natin, pero pwede ko kayong maikot dito sa isang unit dito.
Sige nga.
Kaya lang hindi natin sigurado kung meron ng laman kasi itong specific uh, building na to, inaano pa siya, inaayos pa siya, may mga kawad pa ng kuryente, pero susubukan nating buksan.
Oo. Oo. Pero fifty, sabi mo five hundred units yan all in all pag natapos?
Oo, pasensya na, Cheryl, nakalock. <laughs> Hindi, nakalock yung pintuan na ito, hindi natin mapapasok.
Nakala.
Pero ito yung, dito na lang tayo sa may hallway para magkaroon kayo ng uh, idea.
Oo. So five hundred, uh, five hundred units, kompleto na.
Ayan.
I mean, uh, paano ba makaka-avail niyan? Yan ba ay pinili ng L G U kung sino mabibigyan? May pagkakataon pa ba sila na um, magpalista kung meron pa bang uh, available?
Oo. Yung three hundred sixty sa units na to, Cheryl, ay ibibigay na sa three hundred sixty families na naapektuhan nga ng Manila Bay Rehabilitation. So, sa kanila na automatic na ia-award yung three hundred sixty. So, yung excess ng three hundred sixty uh, doon sa five hundred forty, iyon yung pwedeng maipamahagi sa mga uh, mahihirap na residente.
So may one hundred forty pa na natitira. Ano ba ang proseso kung yung mga kababayan natin na interesado, pwede pa ba silang magli- magpalista? Um, at saka taga Cavite lang ba ang pwede or kahit sino ay maaaring uh, dumulog at uh, mag-inquire?
Sa ngayon, Cheryl, hindi pa nasabi ng uh, L G U, ng lokal na pamahalaan at pati ng D S U D kung sino pa yung mga pwedeng tumira dito sa specific housing na ito bukod doon sa mga uh, nasa Manila area. Uh, Cheryl.
So pagkatapos, okay, pagkatapos sa event na yan, totoo ba na isa sa susunod na schedules ng Pangulo yung panunumpa sa bagong Secretary ng Department of Finance na si um, uh, Recto?
Yes, Cheryl, kinumpirma nga ng uh, Presidential Communications Office na pagkatapos nitong uh, mga event ngayong umaga ng Pangulo, nakatakdang manumpa si House Deputy Speaker at Batangas Representative Ralph Recto bilang kalihim ng Department of Finance.
Congressman Recto.
Papalitan nga ni Recto si Finance Secretary Benjamin Diokno. Manunumpa rin sa tungkulin mamayang hapon ang uh, business tycoon na si Frederick Go bilang uh, Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs.
Maraming salamat, Mobile Journal, Julie Baiza.